Andito po tayo sa dulo ng Loobang Mayet. Ito, merong parang kalsada ritong ginagawa, dike. Eh, tingin ko itong kalsada dito gagawa. At yun yung dulong De La Paz. Ito yung papunta ng Ilaya, putol dito. Yan. So, ito daw yung continuation ng C six. Ayan yung Loobang Mayet. Yan. Haba oh. Haba. Ngayon ko lang nakita to. Meron na pala talagang kalsada rito ginagawa. Inuna lang tong gilid. At tingin ko dito, dito ito kakaltas. Dito siya magpapalaki ng kalsada. Kaya unfortunately, malamang tatamaan itong mga bahay rito. Ayan. Yan ang dudugsong na kalsada. Sa tansya ko lang yan, ano. Kasi alangan namang dito. Kasi ito na yung, ito yung dike. Ayan o. Pa-slide. Ito na po yung Laguna Lake. Ayan. Dito po tayo sa Biñan. Oh, Biñan. Ayan. Diyan pong part na yan, yung papuntang Santa Rosa hanggang Pakalamba. Ayan, yung bundok na yun. Ang Makiling. Ayan. Ayan naman yung parteng Rizal. Uh, Talim Island. Ayan yung papuntang Barangay de la Paz, Biñan. Dulong Wawa. Okay, so update lang. Ngayon ko lang din nalamang may ganito na pala rito sa Biñan.